Ayan. Meron ako ditong mga inipon na plastic. So, hindi ko siya tinapon sa basurahan. Meron ako nakitang machine na pwedeng pagtapunan nito at magiging pera ito. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano dadalhin ko ito mamaya. Ayan. Ayan. <laughs> Magbabasura tayo ngayon. Mangangalakal. <laughs> Mangangalakal ang inday. Ha ha ha. <laughs> Kaya kung kayo merong mga ganitong mga plastic, huwag niyong itapon. Ipunin niyo kung meron kayong nakitang malapit na machine na pagtatapunan ng mga plastic kasi sayang, magiging pera to. Ayan. Dalhin niyo lang ang inyong mga easy card. Mm-hmm. Papakita ko sa inyo mamaya.
Una ang videographer.
Ayan, ang inday nyo, oh. Hindi ko malaman kung anong gagawin niya dyan. Oh, tingnan nyo.
Nangangalakal ang Inday.
Oh.
So, ayan. Uh, oo, oo.
Mga, ay, extra job na namin ngayon, mangangalakal.
Oo, so, eto, inipon namin to. Inipon ko pala, inipon ko pala. Kasi meron kami nakita dito.
Hmm.
Dito tayo. Ay, kasi meron kami nakita ditong machine na pwedeng pagtapunan ng plastic. So, naisipan ko to.
Dala mo ba easy card mo?
Oo. Naisipan ko to na itapon doon. Try lang namin kung magiging, kung magiging success.
Pero parang, pero pang, parang magaan pa siya, no?
O mag magaan pa siya pero try lang naman.
Try lang naman.
Kung meron kayong mga easy card, yung mga nandito sa Taiwan, dalhin nyo tong easy card kasi isasaksak nyo to at dito papasok kung magkano ang ibabayad dito. O, di ba?
Yan. Ayan na po ang, ma ang mangangalakal ng Taiwan.
Oo, yan. O, di ba?
Uh, <laughs> Santa Claus!
O. O. O, di ba?
<laughs> Ayan, ayan si Santa Claus.
O, ganito. Oo. Good morning pala sa inyo dyan.
Ba malamang to pag nag-success to, mawiwili tong ano na to, kalakera na to.
O. Mm-mm. So, oo. Diba?
Hindi ko lang, kaya nga, kaysa tinatapon lang natin.
Sayang din. Kasi, oo, parang ang gusto kong kunin, parang ang gusto kong kunin yung mga plastic doon sa basurahan eh.
Ang cute ng snail, oh. Ang dami pa naman doon, no?
<laughs> Tapos dalhin ko dito eh. O, di ba?
Ayan, malapit na po kami kung saan pwede magtapon.
Ayan, malapit na po kami. Malapit lang po sa seven eleven.
Ayan po, ayan.
Ayan na, charan.
Yung nakikita niyo po na kulay green.
Ayan o, charan.
Yan na stand, yan po yun. Ay, trash po ang tawag nila dito.
Ah, ah.
So, titingnan natin.
Kung saan pwede po kayo magtapon ng plastic at kapalit ay pera.
Pera! Tara!
Catch, ayan po.
So, pakita ko to siya na ano.
Ayan ay trash ang tawag nila.
Ayan, iTrash.
Ayan.
Uh, auto trash disposal machine.
Ayan, ayan po ang ano.
Uh,
Meron naman pong English yan.
uh, uh, meron siyang translate na English. Meron siyang, ang tawag dyan? Ah, uh, anong tawag dito? Meron siyang, una dito i-insert nyo yung easy card. Tapos number two, ilalagay nyo dito.
Ayan, dito po ilalagay yung ano, disposable.
Yung ano, bubukas to. Tapos number three, ayan, mag-confirm yung information dyan. Makikita nyo. Tapos, ayan na.
Basahin nyo lang po. Meron namang ano.
Ah, ito. Meron babasahin. one, two, three. Meron namang procedure. Tapos ito number four. Yung resibo. Makikita nyo yata dito kung magkano siya, diba?
Yan. Kaya simulan na natin.
So, i-insert na natin. Tama ba to? Ba't parang hindi ka siya? Ba't ayaw shine?
Open na ba? Parang hindi.
Ayun, baliktad pala.
Yun. Ay, ayun po, na-insert na yung card niya.
Ah, ayan na. Na. O, bakit? Ayaw. Ay!
So, uh,
Kulang pala siya. Kailangan pala one hundred. May dala kang pera?
uy, wala.
Ayun, nakalimutan ko pala, no? Kailangan pala one hundred ang balance. Kaya pala niluwa niya.
Ah, okay guys. Hindi pala pwede pag ang balance ng easy card mo is less than one hundred. Hindi po siya papasok. Ayun, no?
Oo, hindi po siya papasok.
Transaction cannot work is cards with balance less than one hundred.
Nakalimutan kong dalhin. Kaya kalimutan ko magdala. So, ayan. Next time ulit, guys. So, ayan. Sundan lang natin ang instruction, guys. So, ayan. So, eto ang number one. I-insert natin ang ating card. Ay, mali yata.
Baliktad. Yan.
Baliktad.
Baliktad ulit.
Baliktad ulit. Ayun. Ayun na. Pumasok na yung ating
Tapos, ano gagawin?
basura.
Oo, ngayon.
So, ngayon, hindi ko to alam kung alin pipindutin. So, mag-Google tayo. Ayan guys, hindi ko na video pag ano, paglabas nitong resibo kasi nga, hindi ko maintindihan yung nakasulat.
Translate.
So, kailangan kong mag-Google Translate ng English para makita ko kung alin yung pipindutin ko. So, ayun. Eto, lumabas na yung resibo niya. twelve N T din. So, sayang ng ano, di ba? twelve N T kaysa sa ano, kaysa sa itapon natin.
Pwede na yun.
Kailangan yung easy card nyo is merong laman ng one hundred. Ayan. Or kahit sumobra sa one hundred, basta hindi bababa sa one hundred para tanggapin yung card nyo na i-insert. Pag hindi one hundred ang laman, mababa sa one hundred, niluluwa niya, hindi niya tinatanggap. So, ayan.
Kung may makikita kayo sa lugar nyo na ganito, na iTrash, ayan, iTrash. Subukan nyo guys, ayan. So, meron namang instruction dyan na English. Pero pag pinasok nyo na yung plastic sa basurahan pagtapon, ang lalabas doon, ano na, Chinese na, hindi nyo na mabasa. So, kailangan meron kayong extra cellphone para i-Google nyo, i-translate nyo.
Google. Oh.
So, ayan, nakatapon na tayo success. So, <laughs> twelve N T.
twelve twenty din yun.
So, excited lang ako kay, ano, trinay ko lang.
Tinaray lang namin.
Para sa susunod, alam ko na kung ano yung gagawin ko. So, kung alam ko lang to, nung matagal na, ginawa ko na to. So, ayan, success ang aming pagtapon ng basura ng, na, <laughs>
Kahit pinapak ako ng lamok. Tingnan nyo guys, oh.
ayan no, pinapak pa siya ng mga maliliit na nick, may mga maliliit na niknik.
Oh, ayan oh. Ala, lamok.
So, ayan, wag, wag kayong didikit sa mga madamo, mga mahalaman.
Alam ko na. Sa, sa, sa ngalan ng pera.
Oh, di ba?
<laughs>
Tumakbo pa ako pa uwi kasi wala akong dalang pera. Yung card ko, walang lamang, kulang na ng isandaan. So, bumalik ako sa bahay para kumuha ng pangbayad dito na ilalaman sa Easy Card. Iniwan ko lang siya dito kasama ko.
Iniwan niya ako sa lamok. <laughs>
<laughs> Oh, di ba? So,
Kaya lang, paano wala akong easy card?
kung meron kayong makitang iTrash sa mga lugar nyo dito sa Taiwan, itry nyo din guys. So, ayan. So, sayang din naman ang plastic kasi marami tayong naiipon na plastic.
Sayang. Ya, yan ang extra job namin ngayon, ang mga lakad.
Oo. Oh, mga ngala, nangangalakal kami, umagang-umaga nangalakal kami.
<laughs>
So, yun. Good morning.
Ah, pati.
Good morning, good morning. Ang ganda ng panahon.
Nagbibideo.
Ang ganda ng panahon.
<laughs> Nagbibideo! <laughs>
<laughs> O, di ba? Oh, kung alam ko lang yun na matagal na, marami na akong naipon na mga kahit na pabarya-barya lang, o, di ba? Kasi marami na sana tayong naipon na naitapon doon. Kaso, siguro kung nakita ko yun last two weeks. Pero baka matagal na yun na naandoon. Last two weeks ko lang siya nakita kasi naglakad-lakad ako, nakasama ko siya, nakita ko siya sa seven eleven. So, pumunta kami doon, binasa namin kung ano yung instruction niya. Meron naman palang English. Kaya okay lang. Kung, kung walang, ano, kung walang English, pwede namang, pwede naman na i-Google Translate nyo para mabasa nyo sa English.
Gamit lang kayo ng Google.
Lakad tayo. So, ayan. So, lalakad muna kami.
Diyan lang kayo.
Saglit. So, nakatapon na kami. Success! Yung aming ano, yung aming pagtatapon ng basura. So, oo, maaga pa naman.
Sarap ng init.
Maglalakad muna kaming dalawa.
Gagala mo na ang mga inday.
Oo, yan ang inday ng Taiwan. O, di ba?
Sarap ng init.
Mm-mm. Oh. Ayan, oh, good morning, good morning. Ayan ang aming paligid. Maganda ang init. So, alam ko na kung paano magtapon doon ng basura. Akala ko pa isa-isa. Gusto ko pa sanang dalhin yung lalagyan na plastic para sa susunod lalag ilalagay ko ulit doon. Para tinapon mo na lahat.
Pwede rin naman, ibubuhos natin. Dapat dapat pa binuhos ko na lang na gano'n.
Kaya nga, kaya nga dapat pala binuhos mo na.
Okay lang yun para isang ano ng bagsak.
Kaya nga, so sa susunod wala na akong lalagyan na plastic na yung hindi kita. O, di ba?
Black plastic. Wala kayong black.
Wala, wala. Ang garbage plastic namin yung ano, yung plastic bag na stripe na malaki.
Ah, okay.
Hindi sila bumibili ng black.
Pwede na yun. Hindi naman masyadong makikita.
Mm-mm, hindi. Paano kung marami, kung mga malalaking plastic? So, ayan, oh, diba?
Yan, ang kati.
Kung marami na ano, kung marami kayo, mas maganda, tsaka mas mabigat, maganda. Eh yun, magaan lang naman. Pero, ano, marami naman kasi mga malalaking mga ano yun, mga empty bottles, yung may lalag...
Mag-Santa Claus kayo. Mga mineral. Kaya lang mineral.
Oo.
Mga juice.
Mga juice, mga plastic na,
Yung mga, yung mga plastic na, plastic na pientang, di ba?
oo, nalalagyan ng mga pagkain or, mm-mm.
Pagkain. Yun. Basta kahit anong plastic. Gusto mo, isama mo na rin yung kaibigan mo.
Pwede na. Oh, oo, yung kaibigan. Kung meron ka makita.
<laughs> Yung kaibigan mo, isama mo na doon.
<laughs> Kung meron kang makita diyan na kaibigan na plastic, pwede mong, pwede mong isama doon.
Isama mo na. Para mapakinabangan mo.
<laughs> Para maging pera. <laughs>
Oo. At, at at least, ano, padagdag ka ng plastic na kaibigan. Sarap nun.
Oh, di ba? Marami niyan ngayon. Oo. Char lang, char. Maupo tayo dyan, saglit.
Pero, pero kami nga, eh, magkakatabi lang kami ng bahay. Di pa kami nagkikita.
Oo nga eh. Mga isang buwan or higit pa. Isang bahay lang kami.
Swertihan na lang kung, kung mag- magkita eh.
Kung magkasabay. So, dito muna kami maupo para mabilad kami sa init. So, ayan, oh.
Para magpainit.
Ayan oh, pinapako.
Kasi hindi kami nainitan, naiinitan. Pag pumasok na ng bahay, hindi kami naiinitan.
Eh.
So, ayan.
Ayan, tinan mo, tinan mo ginawa mo sa akin, oh.
Oo, mga maliliit na ano yun, oh. Wow, legs!
Wow, legs! Kinagat ng niknik.
Oh, <laughs> wow, legs! Pinapak ng niknek. So, ayun lang, guys. Maraming salamat sa panunood.
Kaya, mag-plastic na kayo.
Thank you. Good morning. Ito ang inyong inday.
Basurero ng Taiwan.
<laughs> Thank you. Thank you for watching. Basurera ng Taiwan.
Sama nyo na yung kaibigan nyo, ha?
Uh. Di ba?
Huwag nyo kalimutan yung kaibigan nyo plastic. Mabebenta nyo na yon.
Ah, ayan.
Kaya ingatan nyo.
Ah, di ba? <laughs>